Ano na, BINI fans at P-pop lovers? Maligayang pagbabalik sa Inquirer, ang iyong go-to channel para sa pinakamainit na update sa Filipino entertainment at showbiz. Kung bloom ka o curious lang sa kahindik-hindik na girl group na BINI, you're in for a treat. Dahil ngayon, pinag-uusapan natin ang Grand BINIverse Kick-Off Concert, ang malaking balita, World Tour ng BINI. Tama, magiging pandaigdigan ang girl group ng bansa, at mayroon kaming lahat ng makatas na detalye para sa'yo dito mismo. Kaya manatili, pindutin ang like button, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas eksklusibong content. Sige, sumisid na tayo. First up, let's talk about what went down at the Philippine Arena last night. The Grand BINIverse concert was an absolute explosion of talent, visuals, and incredible performances. The eight-member group, Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, and Girl Sheena, delivered the show-stopping. Ang mga tagahanga ay tinatrato sa mga nakakagulat na pagtatanghal ng kanilang pinakamalaking hit tulad ng Born to Win, Lagi, at Karera, pero hindi lang iyon. Sinorpresa din ng BINI ang lahat sa isang sneak peek ng kanilang bagong-bagong extended play E P na nagtatampok ng anim na English track. Papasok na tayo dyan sa ilang sandali. Ngunit una, pag-usapan natin kung ano ang nagpapa-espesyal sa konsyerto na ito. Simula pa lang ito ng kanilang pandaigdigang paglalakbay. Tama yan, Blooms. Inihahatid ng BINI ang kanilang musika sa buong mundo sa kanilang kauna-unahang pandaigdigang tour. And guess what? Pupunta sila sa labing apat na nalungsod sa buong Middle East, Europe, at North America. Kung pinangarap mong makitang live ang BINI sa labas ng Pilipinas, ito na ang pagkakataon mo. Tingnan ang buong listahan ng mga petsa ng paglilibot. Handa na ang BINI na makipagkita sa kanilang mga international blooms, at ramdam na natin ang excitement na namumuo. Kung ikaw ay nasa alinman sa mga lungsod na ito, siguraduhin kunin ang iyong mga tiket sa sandaling mabenta ang mga ito, dahil magtiwala ka sa amin, mabilis silang mabenta. Ngayon pag-usapan natin ang musika. Sa Grand BINIverse Concert, biniro ng BINI ang kanilang six-track extended play E E, at nahumaling na ang mga fans.
Let's break down what we know so far. Malaking hakbang ito para sa BINI dahil English ang lahat ng kanta. Ito kaya ang paraan ng grupo para maabot ang mas malawak na internasyonal na madla? Siguradong kamukha nito. Batay sa mga snippet na narinig namin sa concert, ang mga track na ito ay puno ng high-energy beats, catchy hooks, at sariwang bagong tunog na nagpapakita ng paglago ng BINI bilang mga artist. Excited na ba kayo sa official release nila? Ipaalam sa amin sa mga komento. Siyempre, ang Bloom sa buong mundo ay nagpunta sa social media upang ibahagi ang kanilang mga reaksyon, at hayaan mo akong sabihin sa iyo, ito ay wild. Tingnan natin ang ilan sa mga pinakamahusay na tweet ng fan at mga reaksyon ng TikTok. Ang enerhiya ay hindi totoo. Ang mga tagahanga ay nasasabik tungkol sa paglilibot sa mundo, ang bagong E P, at syempre, nakikitang nangingibabaw ang BINI sa pandaigdigang yugto. At sa totoo lang, hindi na kami magkasundo. Sa isang world tour at bagong E P, ang dalawang libo at dalawampu't lima ay mukhang massive na taon na para sa BINI. Ngunit ano ang susunod? Maaari ba nating makita ang mga internasyonal na pakikipagtulungan? Higit pang mga music video. Marahil ay isang dokumentaryo tungkol sa kanilang paglilibot. Ang mga posibilidad ay walang katapusan. One thing's for sure, BINI is making history, and we're all here to witness it. Kaya, Blooms, kung excited ka rin gaya namin, ipaalam sa amin sa comments kung saan ka nanonood at saang lungsod ka dadalo sa concert. At syempre, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng update. Salamat sa pakikipag-hangout sa amin ngayon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin bigyan ito ng malaking thumbs up at tingnan ang aming iba pang mga video para sa higit pang eksklusibong pop na nilalaman. Ito ang naging your name para sa Inquirer at magkita-kita tayo sa susunod. Patuloy na suportahan ang P-pop at patuloy na nagniningning tulad ng BINI. Bye!